Influencer na nag-viral dahil sa umano'y pag-arkila ng H P G escort, posibleng sampahan ng cyber libel. Naging usap-usapan sa social media ang Instagram story ng isang babaeng influencer na nagsabing nag-arkila umano ang kanyang asawa ng Highway Patrol Group o S P G escort upang makaiwas sa traffic. Agad na bumuhos ang pambabatikos mula sa netizens at maging ng ilang personalidad ang post at pinuna ang entitlement ng babaeng kinilalang si Mary Joy Santiago. Ngunit ano nga ba ang posibleng mangyari sa kanya dahil sa kontrobersyal na post na ito? Tara, alamin natin yan. Sa isang media briefing, ibinahagi ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nakipag-ugnayan ang P N P H P G sa babaeng sangkot sa issue. Noong una ay nakikipag-usap pa sa kanila si Santiago. Ngunit ngayon, nagdadahilan na itong busy at maraming engagement. Ayon sa P N P spokesperson, nakaladkad ang pangalan ng H P G dahil sa naturang post. Dahil dito, intensyon ng Highway Patrol na sampahan ng kasong cyber libel ang babae. Pagdidiin ng H P G, hindi nila kukonsintihin ang anumang pagkakasangkot o pag-endorso sa Escort for Hire Services na lumalabag sa kanilang kasalukuyang protocol at regulasyon. Dagdag pa ni Police Colonel Fajardo, mayroong serial number ang bagong uniform ng H P G. Mapapansing wala ito sa larawang ipinost ni Santiago. Wala ring markings at side boxes ng motorsiklo. Dalawang posibilidad ang tinitignan ng otoridad. Nagsuot ng H P G vest at nagpanggap na opisyal ang nasa larawan. O kaya naman, nakasabay lamang ni Santiago ang H P G official at ginawan ng content. Patuloy man ang investigasyon sa isyong ito, maging paalala sana ito sa lahat na may kaakibat na responsibilidad ang paghahangad ng atensyon sa social media, lalo na kung hindi naman totoo ang impormasyong ipinapakalat. Ikaw, ano ang masasabi mo tungkol sa naturang kontrobersyal na post ng influencer?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.